Hello guys, good evening to everyone. Madilim po ah. Inom po tayo ng lemon na may honeybee. Maganda po ito sa ubo, sipon at ubo. May sipon kasi ako eh, kaya nagtimpla ako ng ganito. Pasensya na mga guys, madilim po ang video camera. Medyo malat pa yung boses ko. Teka, naghahanap po ako ng yan. Okay na siguro yan. Medyo inaayos ko po yung video kasi madilim po eh. Maganda po ito sa sipon po at ubo. Kaya ito po yung iniinom ko. Lemon it, ano, with honeybee. Madilim po ang kaya inaayos ko eh. Yan. Ayan, ganyan. Ayan, okay na yan. Maliwanag ng konti. Ito mga guys, maraming salamat sa panonood ng aking video. Thank you for watching.